Di ba? It's your chance. Nakasiparit na yon. Talagang pambayad ko sana yan sa gasol. Sinabi ko. Mainang nila lang yung buzzer sa comment sections. Dapat yung gumagawa talaga ng video or content. Yes, tama yon. Tama ka, Jamil, Clarita. Yun nga sabi ko, yung simula noon talaga yun, nag-start pa lang ako magtinda. Binabas mo na ako kasi gusto mo talaga hindi ako makaangat sa buhay. Kumbaga parang dinadown mo talaga ako, nilalait mo na ako, sinisiraan mo ako. Talagang pigil na pigil yung mga content mo para magtagumpay ako. Kung alam mo ikaw yan, at may mga video, may mga proof ka dyan, deserve mo yan, magkaroon ka ng one hundred K rewards. Yes, legit. Tama ba? Maliwanag ba? Hindi lang sa comment nito na binas mo ako, no. Kailangan talaga mayroon kang mga videos. Talagang hadlang na hadlang ka sa buhay ko talaga, na pinipigilan mo talaga yung pangarap ko na magtagumpay sa buhay. Isa ka sa mga humahadlang. Tama ba yon? Mm-mm. Isa ka sa mga pumipigil.
Filipino. Filipino mindset.
Oo, ganon. Hindi lang ngayon na lang ha, kasi nagkaroon ako ng rewards. Yung noon pa, na nasa kalsada pa lang ako. Yon. Tumataginting talaga na Dutch ang matatanggap mo. Di ba? Kuha ko ng water. Baka ikaw na yan. Ikaw na kaya ang tatanggap ng tumataginting na Dutch. Kaya naman, Diyos ko. Di ba? Katulad nito, sabi nito ni ano, ni Jude Motovlog, sa akin, madam, nagpost ako ng kumanta ka, daming bashers. Ito na nga. <laughs> Kaya nga tanong ko nga eh, yung daming bashers, galit na galit doon sa kanta ko, bakit? Sagutin niyo muna ako. Bakit? Anong reason? Anong dahilan? Kumanta lang naman ako, bakit galit na galit kayo? Isa pa yan. Sige, ang makakasagot dyan, na bashers, magkakaroon ngayon ng five K. Sige, mag-comment kayo.
Rochelle D. Pagaran. Hello, madam. Kami po yung sound sa lagi niyo pong kasama sa Balintawak tsaka sa Alabang, sabi ng to na tao ko po. Napakabait niyo daw po sa personal. God bless po. Yes, hello, shout out po sa inyo, Rochelle Pagaran. Dahil hindi nila kaya ang ginagawa mo. Ayun! Perfect! Isa pa yan. Pero hindi pa ako satisfied. Sarap. Kung haya, hayaan na lang natin sila yung mga basher. Pero siyempre ngayon nga, kumbaga pinag-uusapan natin dito ngayon, bakit galit na galit? Katulad ng pagkanta ko lang, ginawa sa akin nito kamo na.